Paco!
Please, please.
Paco!
You better start praying na mabuhay ang anak ko. Or else, ikaw ang itutulak ko sa bangin na to. Ako! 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 Paco, please. Please, please, please. Come on, baby, please. Please, please, please. Oh my God. My God. Please. Please, please. Oh my God.
Sam! Sam!
Kailangan ko ni Paco.
Sam!
Kailangan ko ng asawa ko.
Sam! Sam!
Kailangan ko samahan yung asawa ko.
Sam, andun na si Mama Aurora. Dito ka na lang.
Ate, tara sa kotse.
Paco. Paco, ano? Paco. Paco. Paco, asikasuhin niyo ang anak ko, please. Asikasuhin niyo siya, Paco. Anak, Paco. Ah, anak ko. Paco. Asikasuhin niyo siya, please. Please, oh God. Paco, anak, Diyos ko. Sandali lang.
Ma'am, doon na lang po tayo sa gilid, ma'am.
Sandali lang.
Pasensya na po kami, ma'am.
Kailangan ako ng anak ko, please.
Ma'am, doon na lang po, ma'am. Pasensya na po.
General Aliaga, there's been an incident at the estate. Send your finest men to investigate. It seems there's been a murder.
Si Paco.
Ano? Ikaw! Ikaw! Pinatay mo ang anak ko! Tinulak mo ang anak ko! Ikaw ang pumatay sa anak ko!
Hindi ko magagawa yan. Mahal ko si Paco. Hindi ko magagawa yung tumalon siya sa bangin. Tumalon siya sa bangin. Hindi ko.
You're a liar! You're a liar! No, ang anak ko. Kamusta si Paco? Kamusta ang anak ko?
I'm sorry.
I'm sorry? What are you talking about? Sorry. Ano I'm sorry? What happened to Paco? Ano? Ano nangyayari sa anak ko?
He didn't make it.
No! That's not true! That can't be! Paco! No, no! No, please!
All I need right now is support. Your support.
No! No! Paco, anak! No, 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 no! No, no! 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 Paco, please don't go. Paco, anak ko. No!
No.
You're a murderer. You did this. Pinatay mo ang anak ko! Ha? Ha?
Ma'am, tama na, tama na. Ma'am, tama na.
Pinatay mo ang anak ko!
Aurora, tama na, tama na.
Hindi ko siya pinatay. Mahal ko si Paco. Mahal ko si Paco.
Sinungaling ka!
Tama na, ate. Ate, halika na. Halika na, umalis na tayo. Umalis na tayo, umalis na tayo.
Hindi! Hindi! May karapatan ako kay Paco. Asawa ko siya!
Sam! Have some respect for our family! Leave!
Hindi, asawa ko!
I said leave!
May karapatan ako.
Umalis na kayo!
Sandali lang!
Hindi!
Leave!
Hindi!
Sandali lang, alis kami. Huwag niyo kami pagtulakan!
Hindi! Hindi kayo aalis!
Sandali! Ate, halika na, halika na, ate.
Hindi! Hindi!
Sam, nakikiusap ako. Umalis muna kayo.
Pero hindi.
Please. Please.
No! No! No!